Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay napunta na sa California, specifically sa county ng San Benito, agad mo mapapansin na ang kanilang local government doon ay talagang ginawa ang lahat at nag-effort para mapanatili at maalagaan ang kanilang kapaligiran. Ang kanilang ginawa ay talaga namang napakinabangan ng mga residente doon, lalo na yung mga taong mahilig sa outdoors. Sa San Benito ay makakita ka ng tatlong naglalakihang mga parke kung saan maaari kang mag-hike at maglakad para mag-de-stress. Ganyan na ganyan ang ginawa ng isang residente doon noong buwan ng Setyembre taong 2012. Nang maipark nito ang kanyang sasakyan, siya ay naglakad na patungo sa park, ngunit sa halip na maging kalmado at mawala ang kinaka-stress niya sa buhay, ang nakuha nito sa kanyang pag-hike ay trauma. Habang ang hiker ay naglalakad malapit sa Cannon Road, malapit lamang sa Aromas, bagamat malayo siya ng ilang daang hakbang, napansin nito na may kulay brown na bagay sa kabilang bahagi ng kalsada na tila isang manikin. Sa kadahilanan na hindi naman madalas daanan yun ng usa o bear, ay unti-unti siyang lumapit. Ngunit napaatras kaagad siya sapagkat ang tumambad sa kanya ay katawan ng isang tao. Mabilis siyang tumawag ng 911, kaya ang dispatcher ay kaagad kinontak ang pinakamalapit na mga otoridad sa nasabing lugar. Kasunod ng sheriff ay ang pagdating din ng iba pang mga otoridad na mabilis na naglagay ng tape. Isinara din nila ang Cannon Road at Chateau Drive para walang ibang mga motorista na maging sagabal sa crime scene. Dahil sa National Park natagpuan ang katawan, ang FBI ay mabilis na kinontak dahil ang mga ito ang may jurisdiction o may sakop sa nangyari. Kaya para masigurado na makover at wala silang makaligtaan na siyasatin, ang San Benito Police ay humingi ng tulong sa Bay Area Police na nagpadala naman ng helicopter. Nang makarating na ang ilang ahente mula sa FBI, ang balita ay mabilis na kumalat at ilang mga reporters ang kaagad dumating sa lugar para i-cover ang nangyari. Sa interview sa lead detective ay binahagi nito na sa tagal na niya sa kanyang trabaho ay yun ang kauna-unahang beses siyang halos masuka sa nakita niya dahil putol-putol o chop-chop ang katawan ng biktima. Bagamat ganun ang sinapit nito ay positibo ang detective na ang bangkay ay sa isang babae.
Ang Criminal Scene Investigators o CSI ay mabilis na pinroseso ang lugar. Ang mga tao ay mabilis na naghinala na baka ang bangkay ay sa 16 na taong gulang na si Sierra Lamar na naiulat na nawawala simula noong March 16 pa. Base sa report, ito ay nakatira sa Morgan Hill na malayo lamang ng 25 o 30 minuto kung saan nakita ang labi. Ang pamilyang Lamar ay mabilis na kinontak ang medical examiner at mabilis silang nagbigay ng sample ng kanilang DNA para sa ikakabilis ng proseso. Kahit anong pilit ang media na malaman kung sino ang nagmamay-ari ng bangkay, ay naging tikom ang bibig nila sapagkat ayaw ng mga itong makompromiso ang kanilang investigasyon. Kaya nang wala na silang makitang impormasyon mula sa FBI, ay dumulog sila sa Santa Clara County Sheriff's Department, kung saan kinumpirma ng mga ito na hindi talaga sila magre-release ng anumang impormasyon. Pero may kumalat na balita na ang bangkay ay maaaring sa nawawalang high school student na si Sierra Lamar. Ngunit noong September 11 ay kinumpirma ng sheriff na ang bangkay ay hindi sa estudyante. Dahil sa chop-chop na ang labi ng biktima ay kinumpirma ng medical examiner na kailangan niya ng ilang buwan para kumpirmahin kung ano ang kinamatay nito. Pero ang edad ng biktima ay maaaring nasa edad 20 hanggang 35 taong gulang. Idinagdag rin ng eksperto na kahit hindi malinaw sa kanya ang nangyari sa biktima bago ito chop-chopin, ay sigurado naman siya na ilang araw na itong patay bago pa man makita sa tabi ng kalsada. Sa mga sumunod na araw ay naging tikom na naman ng mga otoridad sa paglalabas ng anumang impormasyon. Pero pagkalipas ng halos isang linggo, sa press briefing ay kinumpirma ng mga ito na ang labi ay sa 29 na taong gulang na si Norifaye Herrera Jones. Sinabi nila na nagawa nilang malaman ang pagkakakilanlan nito gamit ang dental records. Nang pumutok ang balitang yan ay nagulat ang mga taong nakakilala kay Norfaye sapagkat hindi sila makapaniwala na merong gagawa ng masama sa mabait at puno ng buhay na Filipina. Ang litrato nito ay pinakita sa publiko dahil gusto ng mga otoridad na malaman at makahingi ng tulong sa mga taong nakakilala dito para agarang malutas ang kaso. Sa ulat ay nakalagay na ito ay napatunayan na merong dalawang bahay sa state ng California. Mabilis sa mga itong sumugod sa bahay at nagulat sila sa kanilang nakita sa tahanan nito sa Monterey. Doon ay kinumpirma ng FBI na 100% silang sigurado na sa bahay na yon nangyari ang krimen. Ang forensic team ay kagad dumating sa lugar. Bagamat tila sa panlabas ang bawat silid sa tahanan ay napakalinis, ay halos magliwanag naman sa loob ng bahay nang gamitan ito ng kemikal na luminol. Marami ang nagulat sa krimen sapagkat ang Monterey ay tinuturing na isa sa mga ligtas na lugar hindi lamang sa California pero kahit sa buong Estados Unidos.
Ang mga kapitbahay nito ay hindi rin mapigilan na matakot sapagkat baka ang salarin ay nakakasalamuha na rin nila. Kahit ang mga kaibigan nito ay nagtaka at hindi rin makapaniwala na magiging biktima rin ito ng ganun kabrutal na krimen. Para sa kanila, ito ay katulad lamang ng ibang mga Filipino na gustong makamit ang inaasam na American Dream. Base sa ulat, ang buong pangalan nito ay Norfe Herrera o Janie kung tawagin. Ito ay born and raised sa probinsya ng Leyte. Ang ikinabubuhay ng pamilyang Herrera ay pagsasaka, kaya sa murang edad pa lamang ay mulat na mulat na ito sa kanilang kalagayan. Si Janie ay panglima sa siyam na magkakapatid at sa hirap ng kanilang buhay, sinigurado nitong mag-aral habang siya ay kaya pang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Ito ay nakapagtapos ng high school ngunit sa laki ng tuition fee ay wala itong nagawa kundi magtrabaho na lamang sa kanilang probinsya. Pagkalipas ng ilang taon, si Janie na pangarap na makaahon sa hirap ay nagdesisyon na mag-abroad. Ito ay mabilis namang nagkaroon ng employer at kaagad siyang nakalipad patungong Singapore. Gamit ang kanyang sahod ay nakaramdam ng kaginhawaan sa buhay ang naiwan niyang pamilya sa Leyte. Sa ganda rin ng pakikitungo niya sa kanyang mga amo ay na-extend ang na-extend ang kontrata ni Janie, ngunit kahit ano pa kaganda ang pakikisama niya sa mga ito, ang Pinay ay nagdesisyon na dahil sa bata pa naman siya at malayo-layo pa ang mararating sa buhay ay hindi na siya nag-renew ng kanyang kontrata. Sa halip ay bumalik ito sa Pilipinas. Ang mga taga-probinsya ay hindi maintindihan kung bakit hindi nito ipinagpatuloy ang pagtatrabaho sa Singapore. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, pagkalipas lamang ng ilang buwan, si Janie ay sasakay na naman ng eroplano at sa pagkakataon na ito, ang destinasyon niya ay patungo sa Amerika. Base sa immigration record, ito ay nakarating sa USA noong 2007. Ito ay nanirahan sa Monterey, California at nang maging pamilyar na si Janie sa pasikot-sikot na kanilang lugar, ito ay natanggap sa lens crafter na nagde-design ng mga salamin para sa mga taong may issue sa kanilang paningin. Ang mga katrabaho nito ay sinabi na mabilis nilang nakasundo ang Filipina sapagkat ito ay palakaibigan at laging nakangiti. Ang mga magulang nito sa Leyte ay masaya sapagkat tila tama ang desisyon ng kanilang anak. Kasabay ng pag-ayos ng sitwasyon nito sa US ay ang pagkakaroon rin nila ng buwanang suporta mula kay Janie. Unti-unti na rin niyang napapagawa ang kanilang munting tahanan at naaambunan na rin niya ng padala ang ilan nilang mga kamag-anak. Nang tuluyan na si Janie na nakapag-adjust, ay naging bukas na rin ito sa pagtulong sa ibang tao sa pamamagitan ng pagdalo sa mga charity sa US para kumalap ng pondo na makakatulong sa mga taong nangangailangan.
Kung ito ay nagkakaroon ng tsansa na makauwi sa Leyte ay hindi yun pinapalampas ni Janie. Pero noong 2012, ang mga kapamilya nito sa probinsya ay nakatanggap ng tawag mula sa isang international number. Ngunit sa halip na si Janie ay nagulat sila dahil ang nasa kabilang linya ay nagpakilalang isang kaibigan nito. Pagkatapos ng ilang minutong tawag ay halos mahimatay at napakahagulhol na lamang sila sapagkat kinumpirma nito na si Janie ay patay na at ito ay naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Bagamat sila ay nanlumo sa nangyari ay taimtim silang nagdasal na sana ay makamit nito ang hustisya. Pero ang problema ay sa hirap ng kanilang buhay ay tila mauudlot ang panawagan nilang yan dahil wala silang kakayahan na makapunta sa Amerika. Kung ang pamilyang Herrera ay nagalit at nalungkot sa nangyari sa breadwinner na si Janie, ay iba naman ang emosyon at narrative na kumalat sa media. Ang ilang mga personalidad sa US ay sinisipa ang biktima sa sinabi nito at wala rin silang nadamang awa dito dahil lagi nilang sinasabi na si Janie ay isang mail order bride. Ang pinanggagalingan ng kanilang emosyon ay dahil sa ulat na si Janie ay dumating pala sa US hawak ang isang spousal visa at hindi work visa. Sa madaling salita, sa tulong ng asawa nito na isang United States citizen ay napabilis ang pagpunta niya sa Amerika. Base rin sa report noong 2000, ito ay kinasal pala sa lalaking nagngangalang Lawrence Jones. Ang dalawa ay nagkakilala sa isang chat room habang si Janie ay naninilbihan bilang isang kasambahay sa Singapore. Naging klaro rin sa mga tao na kaya pala ito nagkaroon ng maayos na buhay doon ay dahil sa suportado ito ni Jones. Nang ang dalawa ay magkita ng personal, ang Amerikano ay kaagad nag-propose sa Filipina. At nang si Janie ay makauwi na sa Pilipinas, ang mga ito ay mabilis na nagpakasal. At dahil sa nahulog ng lubusan ng Amerikano sa kanya, ay mabilis nitong pinroseso ang kanyang mga papeles. Sa bilis ng immigration process noon, ang mga papeles ni Janie ay mabilis na naaprubahan. Kaya noong 2000 ay magkasama silang sumakay ng eroplano. Silang mag-asawa ay nanirahan sa 4-bedroom at 2.5 bathroom na bahay na ito na makikita sa Monterey, California. Doon ay nagkaroon ng maginhawang buhay si Janie sapagkat ang napangasawa pala nito na si Lawrence ay ilang dekada nang nagtatrabaho sa Naval Postgraduate School. Simula sa pagiging professor nito noong 1987 ay naging area chair o yung tawag sa namumuno sa isang management sa university. Pinangunahan rin nito ang financial management sa buong universidad, pati na rin ang academic research na nakafocus sa finance at management. Nakapagsulat na rin ito ng 100 journal articles at nakapag-publish ng 14 na aklat. Kasabay niyan ay isa din ito sa staff ng Asia Pacific Governance Institute. Sa ganda ng sahod at trabaho ni Lawrence ay natulungan nito ang kanyang asawa na makabalik sa pag-aaral.
Ayon sa kapitbahay na mag-asawa sa Monterey, sa tuwing kakausapin niya si Jones ay lagi nitong ipinagmamalaki kung gaano siya kasaya sa piling ni Janie. Pero kahit sa panlabas ay tila maayos ang relasyon ng mag-asawa, ang pagsasama naman ng mga ito ay katulad lamang ng iba. Pero kahit ang ilang issue ay nireresolba ng mga ito, ang hindi naman nila maresolba at mapagkasunduan ay kung gusto pa ba nilang magkaanak. Kung matatandaan mo, dumating si Norfe sa Amerika nang ito ay 25 taong gulang pa lamang, ngunit ang kanyang asawa ay 65 taong gulang na. Kaya ang mga taong nakakita sa kanila ay laging sinasabi na desperado si Janie na makaahon sa hirap dahil kahit 40 taon ang layo ng kanilang edad ay pinatulan pa rin ito si Lawrence kahit ito ay parang lolo na. Bagamat marami ang nagtataas ng kilay sa kanilang relasyon, sina Janie ay hindi naman pinapansin ang sinasabi ng mga ito. Sa ulat ay nakumpirma rin na ang rason kung bakit ayaw na ni Lawrence na magkaanak ay dahil maedad na ito at meron na pala siyang mga anak sa una niyang asawa. Ang desisyon na yan ay tinanggap ni Janie. Sa halip na malungkot ay nag-focus na lamang ito sa pag-i-improve sa kanyang sarili. Nang ito ay marunong na mag-drive at nakapagtrabaho, nakumbinsi na rin niya ang kanyang asawa na ipagawa ang kanyang dibdib na hindi naman tinanggihan ni Lawrence. Pero pagkalipas ng ilang taon, ang dating kontento na sa buhay na si Janie ay nagkaroon ng goal sa buhay na naging rason kung bakit unti-unting lumayo ang kanyang loob sa kanyang asawa. Kung si Lawrence ay handa na magretiro, ay kabaligtaran naman noon ang nararamdaman ng kanyang asawa. Para kay Janie ay bata pa siya at marami pa siyang maaaring marating sa buhay. Kaya noong 2012, ang 29 na taong gulang na Filipina ay kalmadong kinausap ang 69 na taong gulang na si Lawrence para sabihin dito na gusto niyang mag-file ng divorce. Ang impormasyon na yan ay kinumpirma ng anak na lalaki ni Lawrence at sinabi nito sa mga otoridad na noong July 12, 2012, kinailangan niyang kontakin ang Monterey Police Department dahil sinabi sa kanya ni Janie na tinakot siya ni Lawrence na kukunin nito ang sarili niyang buhay kung sakaling ituloy nito ang divorce. Pero kahit anong pagmamakaawa nito kay Janie ay desidido na talaga itong makipaghiwalay. Ayon sa ulat, simula nang magsimula ang divorce proceeding hanggang matapos ang divorce ay nakatira ang dalawa sa iisang bubong lamang. Nang mangyari ang trial ay binahagi ng prosecutor na noong ma-finalize ang divorce ng dalawa noong August 31, si Lawrence ay nagalit dahil bukod sa mawawala na ang mas bata niyang asawa, nabunyag rin na marami pala ang mawawala sa kanya. Dahil sa walang prenuptial agreement, ang pera at ilan tong assets na inipon ng ilang dekada ay ibibigay at hahatiin lamang ng korte para may makuha si Janie. Kaya nang makarating sa kanila ang kumpirmasyon na legal na silang hiwalay, ang galit na galit na professor ay kinumpronta si Janie na nooy nagpapahinga.
Ang dalawa ay nagkaroon ng mainit na bangayan. Tinawag ni Lawrence ang kanyang ex-wife ng masasakit na salita tulad ng ito ay gold digger at ginamit lamang siya nito para di umanong makaahon sa kahirapan. Sa tindi ng galit nito ay pinalo niya ang Filipina kaya ito ay hindi nagising ng ilang araw. Kaya noong September 5, gamit ang shotgun ay binaril nito ang Filipina sa ulo at dibdib, kaya tuluyan na itong nawala ng buhay. Sinabi rin ng prosecutor na gamit ang hacksaw at palakol ay pinagpira-piraso nito ang labi ng biktima. Nang siyasati ng mga otoridad ang bahay ng dalawa ay napakaraming mga ebidensya ang kanilang nakalap, tulad ng buhok at dugo ng biktima sa palakol. Nakita rin nila ang ilang mga gamit ni Janie na sinunog ng suspect sa fireplace. Hinugasan rin nito ang kutsilyo nitong ginamit. Napatunayan rin sa investigasyon na pagkalipas ng 2 araw pagkatapos nitong barilin si Janie, ang iba't ibang parte ng katawan nito ay inilagay ng salarin sa plastic bag saka isinakay sa trunk ng kotse ng biktima bago ito isa-isang itinapon. Ayon sa prosecutor ay sinadya ng suspect na hindi isama ang mga kamay nito para hindi ito makilala. Ngunit ang hindi niya alam, ang silicone na ginamit at inilagay sa dibdib nito ay merong serial number. Gamit ang mga numerong yun pati dental records ay nakilala pa rin ang biktima. Ayon din sa digital forensics ay tinangkapang tumakas ni Lawrence. Sa official police report ay nakalagay na pagkatapos nitong madispatcha ang labi ng biktima ay nagpaalam ang salarin sa university para magkaroon ng sabbatical leave. Mula Monterrey ay bumiyahe ito patungong San Diego para daluhan ang recruitment interview na nangangahulugan lamang na naghahanap ito ng bagong trabaho sa ibang lugar. Ayon sa mga otoridad, mula San Diego ay nagpunta ito sa Los Angeles, kung saan ay bumili si Lawrence ng isang one-way ticket patungo sa Brazil sapagkat pumutok na ang balita tungkol sa natagpuang labi ni Janie. Ngunit ang plano ng salarin na magkaroon ng bagong buhay sa South America ay hindi na natuloy dahil nahuli siya ng mga otoridad. Ang kampo ni Lawrence ay ginawa ang lahat para mapawalang sala ang 69 na taong gulang na salarin. Noong 2014, halos 2 taon pagkatapos mangyari ang krimen, ang abogado nito ay sinabi na hindi ito dapat managot sa batas sapagkat nang mangyari ang krimen ay meron itong sakit sa pag-iisip. Ngunit kalaunan ay nagbago rin ang isip ng sospek. Noong 2016, halos 4 na taon pagkatapos mangyari ang krimen, si Lawrence ay inako na ang responsibilidad ng pagpatay kay Janie. O sa madaling salita, ito ay nagplead ng guilty.
Ilang buwan pagkatapos niyan, ito ay sinentensyahan na makulong sa loob ng 5 dekada sa kasong first-degree murder. Ang pamilyang Herrera na malungkot sa sinapit ni Janie sa Amerika ay kontento naman sa naging hatol sa salarin. Sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, ang isa sa mga kapatid nito ay nagawang makapunta sa US para makuha ang cremated na labi ni Janie.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.